Nandito na tayo sa loob at mamimigay na tayo ng rosary bracelet. Anay, nagba-vlog po ako, namimigay po ako ng rosary bracelet para sa protection niyo po. Libre po ito, walang bayad. Pinabindituhan ko po muna ito bago ko pinamimigay. Si Father Dixon po ang nag-ano nito, nagdasal. Libre po yan, walang bayad. Sige po. Sige na, libre po yan. Nagba-vlog lang ako, libre. Doon sa Baao, namigay po ako, libre yan. Binditado na po yan, nanay. Binditado na po yan. Para protection kung hindi kayo makapunta ng simbahan, at least maalala nyo kung sino talaga lumikha, sino ang Diyos natin, ang Diyos lumikha sa langit, ang Ama. Ayan po ang ano ko lang yan. Walang bayad yan. Nay, rosary bracelet po. Libre yan, wala. Namimigay po ako. Libre po yan, Nay. Walang bayad, Nay. Sige na po, protection niyo po sarili. Dinasalan na po yan ni Father Dizon ang parokya namin, yung pari sa amin. Bi, oh, ito din sa'yo, Bi. Yung mga magtitindang gulay ang binibigyan ko muna nito. Yung mga magtitinda. Oh, opo, libre po ito, walang bayad. Opo. Nay, namimigay po ako ng rosary bracelet, Nay. Libre po yan, Nay. Walang bayad, walang bayad po. Kasi yan po ang gawain ko. Doon po sa Baao, Camarines Sur, nagbigay na po ako. Libre yan. Dinasalan na po yan ni Father Dizon doon sa parokya ng Baao, Camarines Sur, sa simbahan. Opo, opo, no problem.